Finally, we have come to the last part sa ating Baguio trip uh, vlog series. Ito na yung last part ng mga video clips. Hope you enjoy. Na-enjoy ninyo ang aming Baguio vlogs. Baguio, <laughs> sorry, Baguio vlogs. And abangan nyo, may next gala kami in the next coming week. So pagpasensya na ninyo ang mga clip na ito. By the way, these are clips from Andy. And then towards the end of this video, yung mga happening sa last day namin after kami bumaba from Atok Benguet. And mostly yung mga excess clips from Andy's um, cellphone. Thank you for watching again, guys, and thank you for the support. We'll see you in our next video. Bye-bye.
O M G, I'm blooming. Mami, tingnan mo dito.
This way.
Ganda ng mga bulaklak dito.
Baby, look at mama.
Ayan o. Wow. The cabbage roses. They slay. Slay!
Nandito na po.
Wait.
Wow.
Wow. So beautiful. Huh. It's better here. It's better here. One fish. Haba-haba. One fish.
Video kayo.
Wow, ganda ng bulaklak dito. Grabe yung naman eh. Ay.
Mapalitan na naman natin.
Bye-bye. Bye-bye, Baguio.
Hola, soy Dora.
Babalik na kaming Cavite. Complimentary coffee nila. So, hindi kumuha ng coffee si Andy?
Hindi.
Ay, Mamon.
Gumagalaw yung ano, ulap. O M G, gumagalaw.
Andy, look at Mama.
Hmm.
Where's Daddy? One. Andy, look at me.
Andy, look. Go. Adriana.
Nakatingin nga ako.
Okay. Ano yung tunog? Ay, drone pala yun. Ayun o. Ay, dito siya. Tara na, ikot na. Andy, follow Daddy.
Time to slay.
Ito sa dilaw na flower.
Ayan.
Let's go sa dilaw na flower.
Dilaw?
Dilaw. Dilaw. Andy, mag-solo ka dyan.
Dila.
Parang nagtatago kasi dilaw na flower.
Yo.
Go. Andy, dito ka. Dito ka.
Yo.
Then look at Mama. Sige. One, two, three. Okay.
Yan, nag-drone.
Ay, oh, may nagdo-drone.
Jump mo, jump.
Wow. Ah, sorry. O M G, I'm blooming. Mami! Tingnan mo dito.
This way.
Kasi matangkad ka eh.
Ganda ng mga bulaklak dito.
Baby, look at mama.
Ayan o. The cabbage roses. They slay. Slay! Wait.
Yun talaga.
Wow. So beautiful. One fish. Haba-haba. One fish.
Video kayo.
Huh. It's better here. It's better here.
Papalitan na naman natin.
Wow, ganda ng bulaklak dito. Grabe.
Ikaw din, ako nang kita. Saan ka pa pwesto? Dito ka. Dito ka. Dito ka dito.
One, two.
Thank you. Okay na. Pwede ka na tumawid din. Andi, dito ka. Dito ka.
Yeah.
Then look at mama. Sige. One, two, three. Okay.
Yan, nag-drone.
Ay, oh, may nagdo-drone.
Jump mo, jump.
Excuse me.
Where's Daddy? Ay, ito highest point oh. May sticker oh. Uy, itag! Gusto kong bumili ng itag.
What's the tag?
Itag, tsaka ito oh, itim.
Yan yung binili natin, di ba?
Pero itong itim.
Magkano dito, ate?
Magkano dito? Ha? Marinig. Anong kinag-iba ng itag sa smoke ano lang?
Uh, smoke yung black, tas sun-dried yung it- itag.
Ah, ito smoke. Ito sun-dried.
Uh, Oo. Nilagyan ng asin, tas binilad sa araw.
Ah, hindi siya smoke.
Hindi po.
Ah, ito ang smoke tong black. Bakit siya nagiging black?
Sa ano ma'am, smoke.
Ha? Ah, dahil sa smoke?
Apo.
Oh, sige.
Dito ba bayaran natin?
Daddy, itong itag nila dito, hindi siya smoke, sun-dried. Wag na. Ito na lang. Kasi black, oh. Nakabili kasi kami ng smoke pero hindi black. Daddy, are you sure about that? Yung kinukuha mo dyan? Tap. One, two, three. Tabi ka kay Daddy, anak. Tabi ka kay Daddy, baby.
Asan si Daddy?
Ayun, no, naunsa. Diba, hinahanap ka dito. One, two, three. Highest point, tingin. Doon tumitingin na unsa man ang aking mag-ama. Doon na tayo. Ay!
Open video. Ayan.
Is that on Mountain Dew?
Manis, may golf course yun.
Mountain Dew yan.
Ha?
Golf course ba yun?
Ay, oo, hindi. Ano yan, uy? Pananim yan.
Asan yung Mountain Dew?
Nasa tindahan. <laughs> Daddy, selfie. Take tatlo.
Sigma.
Highest point.
Wala, wala, wala yung kamay ni mami na milipit, oh.
Kasi ikaw dapat dun eh. Gumitang ka, Andy.
Kasi kaliwa yung gamitin mo. Dali mo yung wallet mo.
Makikita. Nagigets mo yung camera, oh. Andy, one, two, three.
You're so Sigma.
One more.
One more daw. Carlo J. Caparas.
May tao kasi doon. Doon ka ikukuha.
Tralala.
May
Uy, uy, uy,
Yeah,
tao kasi doon.
okay, uy!
go, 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 go. Meron na, meron na, meron na.
Ano? Ah, Daddy. Andy, dito.
Mahinang nilalang. Dire-diretso. Ay! Bumaligtad.
Ha?
Bumaligtad. Mag-auto-rotate naman yan eh.
Kalbo.
So ito yan.
Picture kita dyan. Anong so ito yun? Titingin ng anik-anik na naman to. Stickers. Anong gusto mo, be?
Freaking tail.
Ha?
Tail.
Anong gusto mo, dade?
Kala ko ba nagtuktok ako?
May highest point to. Ito ba? O ito? three for one hundred. Ayoko na mag-ref magnet. Doble na sa dami na. Okay na tayo. Let's go. Baby. Sige, paano? Sino yan? Tororo? Ano yan? Sino yan?
Turoro.
Hindi. Sino yan?
Magkano yung pang-massage niya ganito, kuya?
Lon! Dami mo na nga yan eh.
Beacon. Alam mo, taas to naman to. Ito ay uphill.
Saan dito tayo kain?
Ha?
Dito tayo kain eh.
Ah, gusto ko ng maanghang eh.
Anong gusto mo? Maghanap tayo.
Ah, tingin natin.
Bakit ba tayo pumunta dito?
Ayaw mo na ba? Kasi uphill ay hindi ko rin talaga gusto dito eh.
Hindi. Kung nandito na tayo, alangan naman bumalik tayo sa sasakyan. Ang tanong ko, dito na ba tayo kakain? eleven fifty-three.
Hindi tayo tayo kakain.
Hindi kakain tayo dito?
Huwag na tayo pumunta dito.
Eh,
Ha? And Al's Restaurant. Ay, ay, ayan. Sa La Trinidad to. Benguet. Al's Restaurant sa La Trinidad, Benguet. Bumaba na kami galing Atok. Pabalik na kami ng Baguio City. Gutom na gutom na kami. So, nag-stop kami dito. Pala kami sa Al's Restaurant. Ang sarap ng food. Sarap ng food. Sarap. Al's Restaurant. Yung Al's Special. Gusto mo to? Akin na lang yung legs.
Sige.
Ganun kita kamahal. Ito, order ni Andy, ano, pork asado. Uy, naunsa man na. Uy, Andy, kumakain ka na. Unsa man ka.
Na siomai, parang, ay, na siopaw.
Ayan yun. Di ba hinimay-himay yon?
Hinimay-himay tapos pinasok.
So yeah, but that's what's inside.
Char.
Hindi na kami tumuloy sa Beacon Hill. Ginutom kami. Ay, mga pagkain doon, puro ano, mga English. Kasi may-ari ng Beacon Hill parang British. Tapos cafe lang yun nandun. Eh, gusto ko ng mainit na sabaw.
Hello guys, maasim ang paa ko ngayon.
Ganun lutong bahay. Umuwi na kami agad.
Maasim ang paa ko ngayon.
Makalat. Diyos ko, kalat. Bukas uwi na kami ng Imus. Hmm, charot. Kami ay magbabalik sa... Say it.
You see.
Uy, ano to cellphone?
Burnham Park.
Cellphone. Ano to? Wala to.
Burnham Park. Kasi magro-roller skate siya ulit. Magpe-playground siya ulit for the last time dahil uwi na bukas.
Medyas. May medyas ka na?
Of course.
Uwi na kami bukas sa Imus. Yeah. Lahat ng kalat na ililigpit yun tonight. Tsaka punta.
You'll say it, guys.
Batang walang... Dade! Batang walang kapaguran. Galing sa Atok Benguet. Ito, magro-roller skates pa. Playground pa more. Ang ganda ng view dito pababa. Oh, may pine tree. Tingnan niyo ang pababa. Hindi ko magalaw na unsa. Walang pumindot? Oh, walang pumindot. Ayan ang pine tree. Kahilo. Ah, diba? Tatawid lang kami. Doon tayo tumawid, dali. Doon, syempre. Oo. Oh. Ah, ching! Diretso, tas kaliwa. Playground na yan. Actually, playground na yan eh. And she's back. The same place. Iba lang ang damit. Si Daddy din. Fresh. Fresh kaming tatlo. Bagong ligo. Pero may magpapagod na bata dito. Araw-araw pagod. Hala, <laughs> si Daddy. Hala.
We are back. Wala pa to siya ng twenty twenty-three nung unang punta namin dito. Ito, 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 itong bilog na to. Itong palaruan na to. Tawag dito ay, ano to?
Fun rides and recreation na may lumot.
Ayan. Na may lumot. <laughs> Na may lumot. <laughs> Ano daw? No reminder. Strictly no private skate owners. Hala, meron na silang ganun. Hala. These are not authorized.
Wow.
Hala. Charot. Go! Akin yung wallet mo para ano ka. Ah, para ma-assist mo siya. Konti lang ngayon eh, no? Ito, obvious na konti lang compare kahapon. Walang professional ngayon.
Malay mo, may lumabas.
Go, go, go! Ka-adjust na naman siya.
Ano yung medyas ko sa'yo?
Hindi. Suot ni Andy sa kanya eh. May nakaiwan.
Less na nga lang.
Ha?
Kakainis.
Ano? We are back sa bump car. Look at Andy.
Ready for checkout. Uwi na ng Cavite.